Yan. Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay uh, Monday, August twenty. Ano ba daddy? twenty-six. Ayan, so mag-actual bentahan tayo guys. So medyo maliwanag pa. Time check, nasa six twelve na po ng hapon. Ayan. So, mag-ano lang ako guys oh. Yung may pinamik. Napakahirap guntingin itong may pinamik na to, di ba? <laughs> Nakakaloka. Ano kasi siya, dikit-dikit. Yan ganyan oh. Dikit-dikit. Napakahirap guntingin. Ay, na first. So, while naghihintay tayo ng customer guys, mag, ano muna tayo? Mag-arrange-arrange at magpilas-pilas. Ayan. Yan guys, doon kami tambay-tambay muna doon sa labas. Kasi napakainit dito sa loob. Ayan. So, bukas dito yung aming, ano guys, yung aming pinto dito sa, ayan, dito sa aming harapan. Ay, yan ang ating tindahan guys. Madilim na. Yan. So, yung bukid natin. Bukid natin. <laughs> Ayan, bukid po yan guys. Ayan oh. Ayan, bukid yan sa harap. Ayan, nahilo ako. So, talaga yung mga tao guys, mga, ano, bahay-bahay, andun pa oh. Tapos dito, dito naman sa kabila, yan, papasok pa pa loob. Ayan. Dito naman, may mga bahay din naman dito oh. Dito, pero konti lang. So, hintay tayo ng customer.
Oh, yung <laughs> sobrang init guys, yung <laughs> naglagay kami ng air cooler para <laughs> dito kami kasi tumatambay. Ayan, para malamig kasi pag wala, napakainit, malinsangan talaga. So, lagay muna natin sa loob yung ating camera action. So yung bigas natin guys, ayan, meron pa tayong tatlong natira. Tsaka ito, bagong lagay lang dito dito, itong mga tatlong ito. O di pa ako nakapag-grocery guys, medyo busy kasi. Yan, pero baka by next week mag-grocery na ako kasi ang dami kong kulang guys, like yung sa mga kape. Talagang ubos-ubos yung kape ko. Or baka magpapabili lang ako dito, medyo sa dito malapit sa wholesaler. So time check guys, nasa six forty-four na po ng gabi. Hintay tayo ng customer. So mga maya-maya guys, sarado na din tayo mga eight kasi may pasok na bukas.
Load mo na lang. So, maglo-load tayo guys. F B, F B M L, yun ay sa ano yun, sa GCash. Kaya lang may charge pag sa GCash, di ba? Kasi wala kasi ito sa Maya. Ang charge nun guys, piso lang naman. Kaya ang kinukuha ko ay eighteen. So, sixteen kasi yung total. Yan. Tapos sa ano naman, yung sa F B ten, meron yun siya sa Maya. So, hindi ko siya niloload sa Maya. Siyempre, pag sa Maya guys, meron tayong rebate doon na nakukuha natin. Kaya doon talaga ako naglo-load. Ito kasi, uh, pag mga customer na magpapaload like ganito, F B M L, doon talaga yun sa, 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 ano, sa GCash. Yan. So, load lang muna tayo guys. May parang pang-vlog tayo. Dito bangus, daddy.
Ano ko ito?
Sige na, bigay mo. Ako eh, mag, dito lang ako eh. Mamarites lang ako. Ba't ako sombrero ka na?
Ha? Ano mo lang kasi ba? Ano ba kasi mo?
B M L. So,
Beng, beng. Ano ba beng?
time check guys, seven thirty-five. So may ginawa akong uh, pang-yelo guys. So konti na lang yung natira natin. Everyday ako na gumagawa ngayon kasi sobrang init. Mabilis talaga siya maubos guys. Tingnan niyo naman, oh. Tatlo na lang natira. Ayan, oh, diba? Dito wala, oh. Tapos ito mga frozen products natin. Ayan. So ayan, nilagyan ko lang ng plastic guys kasi may nabutasan ako nung isang araw. Ayan, kaya ayan, oh. So lagay natin yung ating mga pang-yellow.
Kami sabi ko ay, ano na? Ay, wala eh.
Mountain Dew, kuya.
Sprite lang. Sprite na. Sprite. Bakit? Meron ko. Sprite. Kasi kailangan ko. Ano na yun? Hindi ko na buksan. Ano ko na? Hindi ka naman.
Ano yun? Maliit?
Kaya na
Ayan, nilagay na natin yung ating pang-yellow. Ang gulo naman ko.
Ako na. Okay, balik na ulit, boss.
So, ayan guys, ang ating mga bagong gawa. Ayan guys, oh. Ayan, nandiyan ba? Dami. May meron pa pala. Eh, kaya lang, di ko nilalagay lahat guys kasi matagal siya mag uh, yellow pag sobrang daming lagay. Kasi sobrang init ng panahon ngayon, di ba? Kaya ganyan lang. Mga ilang peraso din to eh. Mga nasa siguro ano to, sixteen peraso. Wait lang, di ko mabuksan. Ano ba? Oops. Ayan. So, madami naman yan guys. So, ayan. Dito natin tingnan. Yan, oh. Yun. Ayan. So, seven forty na po. Ayan, may may eight sarado na.
Yan guys, seven fifty-six na po ng gabi. So magsasara na kami ng tindahan guys. Ano? Kasi bukas ay may pasok na. Magsasara na tayo. Tara, punta na tayo sa labas, Daddy.
Hmm.
Pakuha, kuhanin mo yan. Ano?
Nandiyan sa may...
Asan yung ating padlock?
Wala pa sa may takip mo.
Kuhanin natin yung padlock. Yan, tara Rex! Yan na, Daddy. Ay, ikaw magsara. Tara guys, punta tayo sa labas. Magsara tayo ng tindahan. So, since holiday guys, ayan, nandito si partner, ang ating Diyosawa. Ayan. So, sasara na tayo ng tindahan. Ayan, kasi tahimik na ang kapaligiran. Ayan, oh, wala nang tao guys. Ah. Ayan.
Wala wala.
Ah, sarado na, Daddy. Ayan, dilim. Okay, papasok na. So guys, pasok na tayo. Ano lalagyan na ba ito? Pumasok yung ano. Yeah. Yeah. Hi, Leng. Ayan, dito na tayo guys. Siya yung gagawa ng ano namin guys, sa Miyerkules pa dapat. Monday ngayon, kaya lang may ano pa siya, busy pa. Kaya tambak muna dyan. Oh, dito na tayo sa ating tindahan. Ayan. Medyo mababa na rin yung aking video. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.